Sumbong natin kay kuya yan.
Oo nga, sumbong natin. Kuya!
Oh, ang laki.
Tara, susumbong natin.
Natin kay kuya.
Sumbong natin yan. Ang yabang sila eh.
Napakayabang yung dalawa na yun ha.
Minamalit tayo ah.
Tama si kuya. Ay, ayan dito pala oh.
Kuya!
<laughs> Dito, kuya, kuya.
Saan ba kayo pupunta?
May dalawa doon ang iyayabang.
Kuya! Sinumbong.
Hindi binupuli kami.
Tapang yung nagbat...
Ha?
May dalawa doon, may dalawa doon.
Nang ah, binubuli sa amin sa, sa court.
Naaway kami.
Tapos, dinaanan niya ako dito, hindi niya ako nakatalitan ba kayo sa akin?
Oo, natulungan niyo kami. Hindi naman kuya. Grabe.
Dumaan lang kayo dito eh.
Minamalit lang, minamalit lang ako.
Sino ba yun?
Yung dalawa doon, isa nakahubad yun.
Mayabang, may tato. Puro nakahubad.
Naapi kami.
Nakabad?
Mga, oy, mga nakahubad yun.
Nalilitan sila.
Oo.
O, tara.
Naagaw yung bola namin, nagbabasketball sila.
O.
Doon, nandun sa court.
Ano gagawin natin? Release ba ka natin?
Naglalaro dito. Oh.
Yan?
Kaya ito.
Mas matapang mo ngayon.
Oh.
Okay. Ito?
Nandyan.
Binubuli mo kami kanina.
Bansot ba kami? Ayan ang kuya namin.
Andito na kuya namin.
Nakita nyo? Andiyan ang kuya namin, oh.
Andito na kuya namin. Andito na kuya namin.
Kuya, kuya!
Wala kami pakialam sa kuya
Ano?
Andiyan ang kuya
nyo.
Sus, kuya, kuya, kuya yung punggok.
namin. Yari kayo dyan.
Yung punggok na.
Ayan.
Ito?
Kuya, ba? Laki niyan.
Yan ho. Ayan.
Ito?
Yan kuya. Yan po.
Ito?
Yan po yung dalawa na yan.
Ayan, kuya, dalawa.
Ito?
Mm, mayabang kanina.
Yan, Mayabang kuya.
Ayan, yung may tato na yan.
Naglalaro lang kami ng basketball.
Nang-aapit kayo?
Ano sabi naapi?
Nakaw yung bola ko eh.
Wala naman kami inaapi ah.
Bubula.
Bakit niyo naapi mga kapatid ko?
Wala.
Ha?
Sabi nyo kanina, punggo kami.
Oh?
Pati ang kuya namin.
Wala kami sinabing ganun.
Punggok daw.
Ha?
Wala kami sinabing ganun.
Ikaw?
Wala.
Nakapat?
Ito, mga nagsisinungaling to kapatid mo, wala kami sinabi.
Sige, kuya.
Wala kami sinabing ganun.
Ano sabi?
Amin to eh.
Wala.
Ano? Tapang-tapang mo ha.
Ha?
Ano ka ngayon? Ano sa'yo?
Oh, oh, oh,
Punggok ako.
Wala, wala akong sinabing ganun.
oh.
Baka siya.
Ano?
Siya, siya ang may sabi.
Tapang mo pa kanina.
Ano?
Bala, balatan mo yung tato, balatan mo, balatan mo.
Ano sabing punggok?
Wala, wala kami sinabi.
Wala, wala ako sinasabi.
Balatan mo yung tato, balatan mo.
Wala kami sinabing ganun.
Sapato, sapato.
Oo, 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 oo.
Ito, ito, ito yung nagsabi.
Tama na.
Ito, yan yung nagsabi.
Sino? Ano?
Yan ang nagsabi.
Ikaw?
Dalawa na yan.
Isa ang nagsabi,
Binubuli
Hindi, nabalik kami
punggok kayo.
kami kanina.
Siya ang nagsabi, sabi niya, punggok daw
Ikaw rin.
Balatan mo!
kayo, punggok daw kayo.
Balatan mo yung tato.
Siya ang nagsabi nun.
Dalawa na yan. Buburahin ko yung tattoo mo.
Ano bubura?
Burahin mo, burahin mo.
Siya ang nagsabi nga, hindi ako.
Buburahin ko yan.
Na, why, bahala kayo dyan.
Ikaw ha?
Wala kami sinasabi, wala.
Sama-sama kayo dyan. Bahala kayo.
Yabang nila. Kuya, kuya, dalang mo kuya. Oo, oo. Ako tatalon, kuya.
Kuya, kuya. Talo!
Oo, oo, oo.
Ano pa, pa? Ano, ano? Oh, ah, labot, labot.
Hindi ka nakabawi doon. Dapat tayo ibigyan mo.